Isang bagay lamang ang tiyak. Magkakahiwalay tayo. May isang bagay pa na tiyak, Oscar. Kahit na magkahiwalay tayo, mahal kita. Maiiwan ko na muna kayo dito at marami pa akong asikasuhin. Alam na ni Kaising ang lugar na yan. Siya na ang bahala sa inyo. Salamat. O, makita na lang tayo. Ano kaya klaseng lugar ito? Mukha yatang padilim ng padilim ang kinabukasan natin, Oscar. Dati masaya tayo. Tahimik. Walang problema. Ngayon biglang nagbago ang ihip ng hangin. Sumikip ng buhay natin. Ni hindi na tayo makalantad na magkasama. Para ka ng na habol. Na kailangan magtago sa... sa lungga na ito. Bakit naging ganito ang swerte natin, Oscar? walang kasagutan sa tanong mo niyan, Lusing. Kung alam lang natin ang mangyayari, sana nagawa na natin ang lahat ng paraan para makaiwas tayo sa gandong buhay. Talagang walang katiyakan ang buhay. Sa ngayon, isang bagay lamang ang tiyak. Magkakahiwalay tayo. May isang bagay pa na tiyak, Oscar. Kahit na magkahiwalay tayo, mahal kita. Lucine. Kung anong ginawa mo sa kalaboko, siya kong gagawin sa iyo. Sigurado ah, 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 ah. si Oscar may gagawa ng pagmatay ni Magno? Kinakaban nga ako eh. Baka tayong susunod. Ba't kung magpapauna? Magplano tayo. Unahan natin siya. Sige, patayin natin. Jack, pupuntahan tayo nun sa taguan natin ng kalabaw. Aba, wala. Magandang gabi sa iyo, Kiko. Naligo ka yata. Bait, alam mo na dito ako. Dito pala ninyo itinatago mga bakang ninanakaw ninyo, ano? Hindi namin nakaw yan. Nantay ko nga may mayari. Para bilhin ko lahat yan. Ano, nandito ka. Hindi ako mainip. Halika, maginuman muna tayo. Kiko, wag mo akong lukohin. Hindi kita linuloko, Oscar. May kailangan ka ba sa akin? Meron. Dadali mo. Ang galing mo. Iri! Sabihin natin kay Hepe, sigurado may premyo tayo. <laughs> Hindi yan ang nagpapahabal ang buhay ko. Ito, ito.